Yung inyo pong anak, si Zian, six years old, may hydrocephalus.
Kailangan na po siyang operahan sa ulo po. Ang pinapa-provide po sa amin, Senator, yung V P shunt po na to. Nagkakahalaga po ito ng thirty thousand. Tapos yung rerentahan pong gamit, nagkakahalaga po ng fifty.
Uh, fifty plus thirty, eighty, solve na po ito.
eighty po lahat. Thank you po. Marami.
Um,
Salamat po. Utang na loob ko po yung buhay ng anak ko sa inyong lahat.
Ma'am, after nyo po na pumunta sa programa at uh, naibigay sa inyo ni Senator Raffy yung one hundred thousand, ano na yung balita mo sa amin ngayon?
Bale po, ma'am, nung binigyan po ako ni Sir Idol Raffy ng one hundred thousand, pinahatid niya po kami sa staff. Tapos dumiretso na po ako dito sa baby ko para po bayaran po yung eighty thousand na sa operasyon niya po.
Mm-mm.
Ito na po yun, Idol.
Mm-mm.
Bali, nung binayaran ko po, agad-agad naman po nilang inasikaso po yung anak ko.
Mm.
Kinabukasan po ng seven P M na operahan na din po siya.
Okay.
Andun pa po ako sa studio ni Idol, pinasikaso niya na po yung anak ko dito.
Mm-mm.
Kaya po nung pag-uwi ko lahat okay na. Yun na lang po talaga. Ito yung binigay ni Idol ng pagkabigay niya.
Mm-mm. Mm.
Inasikaso niya na po agad yung anak ko.
Ayun. Sakto, meron tayong resibo, Idol Raffy, no, na worth eighty thousand pesos.
Ito po.
Ano yung mga binili na mga materyales?
Bali po yung biniling materyales po, yung nandito po sa ulo niya na V P shunt.
Mm.
Tapos yung fifty thousand naman po na nirentahan pong gamit para sa operation ni baby, galing po sa Paypoint.
Mm-mm. Okay.
Kaya po total na eighty thousand. Ngayon yung twenty thousand po na sobra, ako na rin po yung namili ng mga anesthesia po ng anak ko, katulad po ng mga to.
Mm.
Kaya yung mga resibo, Idol, nandito po sa akin.
Gaano po katagal po yung uh, naging operation ni baby?
Bali, inabot lang po kami ng isa't kalahating oras po.
Okay. Kamusta naman ngayon?
Ay, sobrang saya ko po, ma'am, kasi sa tinagal-tagal na halos kalahating buwan, hindi po nagsasalita yung anak ko, hindi nakakakita.
Mm.
Tapos, lagi po siyang nakasara yung kamay niya, ang tigas niya.
Mm-mm. Mm-mm.
After po ng operation, <laughs> nakapagsalita na rin po siya.
Mm-mm.
Tapos, yan na po, nagagalaw niya na yung mata niya. Nakikilala niya na po kami. Kaya, Idol, utang na loob ko po yung buhay ng anak ko sa inyo.
Mm.
Hindi ko po maipakita kung gaano yung pasasalamat ko, pero maraming maraming salamat po.
Nabanggit niya ba yung word na mama?
Opo, kilala niya po ako ngayon.
Oo. Ano yung pakiramdam mo na finally narinig mo yan?
Sobrang saya, ma'am. Hindi ko po alam yung Saya na nararamdaman ko nung kanina, biglang tumawag nga po kasi sa ate ko dahil nga po nagpe-prepare po ako dahil sa pagdating nyo.
Mm-mm. Mm. Mm.
Binidyohan siya ng ate ko na tuwang-tuwa na po ako. Tapos nung pagdating ko, sino ako?
Mm.
Si mama po. Eh, syempre, lubos po talaga yung after ng hirap, lahat.
Mm. Mm. Mm.
Sa totoo lang po, nakipagsapalaran ako, Sir Idol. Pero hindi po kayo nagdalawang isip na tulungan ako.
Mm.
Sobrang saya ko po ngayon kasi nakita ko yung pagbabago ng anak ko. Kundi dahil sa inyo, hindi naman po siya maoperahan. Sobrang saya ko po.
Mm.
Salamat.
Kami din ay, ah, masaya kasi nakita namin ng personal si Baby Zian at na nakita natin, no, na lumalaban yung bata at, ah, na, alam namin excited na siyang maglaro, makasama ang mga mahal niya sa buhay.
Sobra po.
Lola, anong masasabi mo? Kita mo na apo mo.
Ganun din po, masaya-masaya po ako sa apo ko po. Sir Idol, maraming maraming po salamat sa inyong pinagkaloob niyo po sa amin. Kundi po sa inyo, hindi po magkakaganto yung apo ko. Kaya Sir Idol, mahal na mahal po namin kayo. Maraming maraming po salamat.
May nabanggit po ba sa inyo kung kailan na siya pwede nga ma-discharge?
Ay, wala pa po, ma'am. Papatuyuin pa po kasi yung nasa ulo niya. Tinapat naman po kami ni Doc na medyo matatagalan pa po kami. Yun nga lang po, ma'am, sa ngayon po kasi talaga totoo.
Mm.
Hirap po kasi hindi po ako nakakapagtinda.
Mm, mm.
Katulad po, ah, yung ate ko uuwi na po mamaya. Ako na lang po mag-isa dito po ulit. Kaya sana po, Idol, huwag po kayong magsawang tulungan kami ng anak ko habang nandito po ako sa ospital. Kasi po wala po talaga akong kakayanan na matustusan po yung pangangailangan po ng anak ko.
Kumbaga maliban sa hospital po, may mga babayaran pa po ba kayo?
Okay lang. Panigurado po ako, ma'am, meron po kasi yung blood bank po private din.
Okey.
Nasalinan po kasi siya ng dugo.
Mm.
Gumamit din po kami ng mga private na katulad po nitong oxygen, yung mga ganun po, machine.
Mm. Hmm. Sige po, so yung mga ganyan po, ipaparating po namin kay Idol Raffy, no?
Opo, ma'am.
Yung mga concerns po natin. At meron ka bang gustong sabihin sa mga doktor din na nag-aalaga ka sa kanya?
Ay, sa mga doktor po ng James Hospital, ah, maraming salamat po kasi simula po ay hindi nyo kami pinabayaan. Marami din pong mga taong tumutulong dito, lalo na po si Nanay Josie, yung kasama ko po kanina.
Mm.
Simulat sapul po, siya po yung nag-guide sa akin kung anong dapat gawin. At pag-aasikaso po sa anak ko, maraming maraming salamat po sa doktor at mga nurses dito. Hindi nyo rin po pinapabayaan yung anak ko.
Hello, Baby Zian! Hi! Hi!
Hello!
Hi!
Hello, nak! Hello ka! Hello! Sian, sabi mo, hello po!
<laughs>
Salamat po!
Idol Raffy Tulfo. Oh, ang galing naman.
Nagsasalita na po siya, ma'am.
So, excited kami, no, na babalikan namin kayo. Nakauwi na si Baby Zian.
Ay, opo, ma'am. Salamat po.
Oo, makita natin yung kalagayan niya, no? And then, sakali na mangailangan kayo ng tulong pa bago kayo makauwi, magsabi lang po kayo sa programa kay Idol Raffy. Ayan, hindi naman po kayo mag-aatubili na tumulong po sa inyo.
Salamat po, madam.
And yun naman yung pinaka-concern natin dito, makauwi talaga si baby.
Opo. Sir Idol, gusto ko lang po ulit iparating sa inyo na maraming maraming salamat po. Ah, after po nung nagpunta ako sa iyo, agad-agad naman po kaming pinansin at inasikaso, kundi dahil sa inyo, Sir Idol, hindi po maoperahan yung anak ko. Lubos talaga, Idol, yung pasasalamat ko. Saludo po ako sa inyo dahil po ah, nasagip niyo yung buhay ng anak ko, Idol. Maraming maraming salamat po.
Sir Idol, maraming maraming po salamat sa tulong na ibinigay niyo po sa aking apo. Kundi po sa inyo, baka hindi na po nasagip ang buhay ng apo ko ho. Maraming maraming salamat po, Sir Idol. Saludo po kami sa inyo.
Idol Raffy, ito na po yung pinadala niyong pera. Nakuha ko na po ngayon. Ah, maraming maraming salamat po. Mabibigay ko na po yung ah, kailangan po ng anak ko. Salamat po kasi hindi niyo pa rin po ako pinapabayaan, Senator Raffy. Kahit na operahan na po yung anak ko, hindi ko man po maipaliwanag yung pasasalamat ko. Pero utang na loob ko po lahat sa inyo, Senator. Mabuhay po kayo. Maraming maraming salamat po, Idol. Ito na po yung pera, natanggap ko na po. Salamat, Idol! Sir Idol,
Idol,
Raffy Tulfo,
Raffy Tulfo, maraming salamat po.
maraming Sir Idol, natanggap ko na po yung pangatlong tulong niyo po sa akin tulad po ng pinangako niyo na paglabas po namin sa ospital, sasagutin niyo po yung gamot ng anak ko. Tsaka po, salamat din po, nakabayad na rin po ako sa ospital. Maraming maraming salamat, Idol. Hindi niyo pa rin po talaga ako pinabayaan, kaya saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po at sa mga staff nyo na nag-e-effort. Uh, minu-minuto po nila akong ina-update. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan, Idol. God bless you po. Uh, mamaya po bibili na po ako ng gamot ng anak ko. Sa ngayon naman po okay na okay na po yung anak ko. Recover na lang po kami. Kaya Idol, saludo po ako sa inyo. Maraming maraming salamat po.
Sir Idol, ito na po yung mga gamot na pinabili niyo po. Maraming maraming salamat po, Sir Idol. Ito na po yung mga binili ko pong gamot sa kanya. Kinumpleto ko na po lahat. Ayan na po. Maraming maraming salamat po.
Salamat po, Idol.
Bye-bye po.
Bye po.
Salamat po. God bless po.